Ito, pauwi naman ako sa amin. Marami pong salamat. Ito yung pandigma natin na ano, pang biyahe. So, hindi pala nakapalo sa ano ko, follow or subscribe naman sa YouTube channel ko, TAPZ TV Team Tulong. Yung channel ko sa YouTube. Tapos Jomar Tapia yung sa Facebook page ko po. Subscribe kayo tapos follow my page. Ito, biyahe tayo ng ano, pabalik na ako sa trabaho. Daanan.
Good morning mga Kataps TV.
Maraming salamat po sa salamat po sa
Nihanap ta karon no.
meron mabalik din ako.
Balik tayo sa trabaho. So, yung sinasabi ko na sa inyo nung nag-live ako na magbigay tayo.
Kawawa naman itong mga ano, mga bata na walang service.
So ngayon ibigay ko talaga yun. Ngayon. Oo, pag may madaanan akong mga bata, yun ang mga bata madaanan
Bigyan natin ng pasakay kung libre natin pasakay kasi wala pa kasing ano dito sa yung barangay dito, wala yata yung sakayan
yun. Bigyan natin yun. Bata pa din.
dito sa amin. Kaya ano ko, bihira lang kasi akong ganito kasi trabaho ako. Uwi lang ako pag ano, minsan uwi ako, pero palibre ako dito.
Uy. Kaya mo dong.
Kasi kadalasan naman talaga pag uwi ko, kahit dito lang sa ano, mula dito sa city, yun sa Lahug, papunta doon sa TCH, kung meron akong madaanan kahit saan, basta madaanan ko lang papunta sa highway lang, yun pasasakayin ko kahit sinong tao. Kaya nahatid ko sila sa paaralan para ano, kawawa naman din yung mga bata na yan, maglalakad lang, layo-layo sa paaralan. Kaya hinahatid ko sila sa paaralan. Ang aga-aga pa nito, alas 6 pa lang, eh, yan na, maglalakad na silang layo pa. So, yun, inaano ko sila, hinahatid ko sila sa paaralan nila. At yun, binigay natin din yung ano, yung pang ano natin, yung mahiwagang lapis, yung may ano pang ano sa kanila. Nagbinigyan ko rin sila ng ano, mahiwagang lapis. Yun, dito ang ano, paaralan. Paaralan nila. Kaya hinihinto ko na lang sila, hindi ko pinapasok doon kasi ano ba doon? Malapit naman, dito ko na lang sila hinihinto.
Eh, sana tulungan niyo ako para lumaki itong ano ko, YouTube channel ko. Subscribe kayo sa channel ko, TAPZ TV Team Tulong. Tapos sa Facebook page ko, Jomar Tapia po. Sana makatulong rin kayo sa akin na ano, lumaki din vlog ko. At hindi lang ito lang mabigyan ko, ano, mas malaki pa rin mabigay ko sa kanila. Ito mga bata na to, yun, hinatid ko sila sa paaralan. Kawawa naman yan. Yung lalayo mag-aral. Ako dati sanay ako sa paglakad, pero kasi nung dati kasi talaga wala, bihira lang na merong motor. Eh ngayon, kawawa yung mga bata lalo ng tag-ulan. Kaya kailangan natin silang ano, tulungan kung may madaanan tayo, kung sino man kayong mga ano. At hindi naman tayo siguro magbablog. Ako dati, ganyan ako kung punta ko ng eskwelahan, kung sino mang madaanan ko, pinasakay ko talaga. Kasi kawawa naman din yan. Ibig sabihin, pag naglakad, wala talaga yung pamasahe. Kaya, ano yun, pinabigyan ko sila ng ano, yung lapis nila. Mahiwagang lapis natin. Para ano sila, salamat. Ano, may magamit rin sila pang snack yan. Binigay ko yan sa kanila, yung mga bata na yan. So, sana palakihin pa ninyo yung ano ko, vlog ko ito.
Malaglag na.
Pabalik na ako ng Cebu City nito. Yung ibang barangay na rin to, may madaanan ako nito. Ito, may mga bata sa dito, pero hindi ko na lang na ano, eh, madali na rin ako nito. Pero may nadaanan talaga akong kawawa doon. Malayo yung sa paaralan, yung ano, yung papuntang Sibugay. Malayo na yun, malayo yung bata na yun. Kaya tingin ko parang malungkot man naglakad. Kaya inano ko rin. Kasi nagmadali na talaga ako dito, kaya tinawagan na ako. Ako kasi nagdala ng trabaho dito sa amin. Kaya kailangan ko rin na maaga makapasok. Kaya hindi man pwede yung i-focus ko yun sa oras ko dito sa vlog. Mahirap. Eh, yung pamilya ko baka madali din pag magalit yung boss ko. Eh, kaya inuuna ko yung ano ko, yung trabaho ko rin para sa pamilya ko. Kung may time lang ako ng kaunti, yun lang, magpa-vlog ako. Yun. Pasensya na kayo sa ano ko kasi blurred yan kay yung ano ko, yung holder ko. Pangit talaga yung holder ko sa motor ko. Kaya hindi maano, blurred yung ano ng camera. Kaya kailangan pang ano, bibili ako ng para sa ano ko, sa helmet ko para maganda yung tingnan yung ano camera. Pag sa cellphone kasi tapos nasa holder lang, kung walang tagahawak, pangit yung resulta. Kaya ganito yung resulta ng ano, yung video ko. So Ayan, tapos shout out pala kay ano, shout out sa lahat po. Dito yung tatago lang yung mga shout out sa inyo. Shout out ko kayo mga solid supporters. Tapos kahit yung ano lang nagpa-shout out sa akin, shout out ko rin dito. Tapos yung iba, sige lang, shout out ko rin kayo, pero huwag lang kayo magtampo. Basta kayo naman kung ano, magpa-shout out kayo sa akin, shout out ko kayo. Eh, wala naman akong pinipili kung sino-sino kung gusto magpa-shout out, shout out ko rin. Ito yung bata na yan, nadaanan ko. Balikan natin yan kasi parang pansin ko na ano yan eh. Ayan, layo ako nga ano kasi bilis yung takbo ko ba. Yun, na binalikan ko yung bata na yun, nadaanan ko kay kawawa naman rin yan na ano, layo-layo pa yun, layo pa yung biyahe nun. So batang bata pa, maglakad lang papuntang paaralan. So yan, ito binalikan ko na yung ano, yung bata na dadaanan ko. Tapos bigyan rin natin yan yung mahiwagang ballpen saka ano natin, yung ano, yung ballpen ko yung binibigay ko dito. Kasi baka isa din to makatulong sa kanya, yung ano, pang snack. Tapos may magamit pa siya sa ano, sa pag-eskwela. Kaya binigyan ko rin yan. Yan, ito binalikan ko na yung bata.
Ito yung bata nabalikan.
So yan, ito yung bata na daanan ko kanina. Yan. <clears throat>
Dong, asa ka eskwela di dong?
Eh, kawawa yan, yung edad, ano yan, G's pa lang, grade 5.
Ha?
<clears throat> Lalayo yung lalakarin. Tapos sa tansya ko, pag ano, lalakad niya siguro, sa medya oras siguro or mga ano, layo pa yun, nadaanan ko.
Tagabuntag gyud ka moglakaw dong. Oy.
Sa kabilang baryo pa yun.
Bali kayo mga kuan eh, mga 21 ka eh.
Tapos, lalakarin papuntang Sibugay, layo-layo.
Ayan, no.
Daanan ka pa ng buwanan, saka ano, yung Ayala Heights, yung nasira na kalsada doon, madaanan mo pa.
Ano grado ha? 5.
Punta sa paaralan nila, malayo pa yun. Kaya, yan, dito, nahinto lang kasi ako dito. Yan, pinasakay ko rin yan dito. Hindi ko kasi nano ko yung camera ko. Yung isa kong cellphone yung ginagamit ko dyan.
Wala lang yun para
Dito na sa dulo.
kagraduate na narating lakaw.
Yan, Yun, nasakay ko yun. Kasi kawawa naman talaga yung bata na yan. Yung iba dito kinakat ko pa kahit malalayo talaga yung biyahe na yun. Kinakat ko yun kasi medyo mahaba yung ano.
Dito may bata naglakad oh.
Eh, malaking MB yung sa ano,
Balikan natin.
editor ko. Maubos yung ano, yung MB ng data ko.
Dong, asam ka eskwela de dong?
Kaya kinakat ko yung iba kasi mahirap yung ano, maubos yung MB ko.
Ha? Sibugay? Ayo ako nimo lakaw ka nga to. Uy.
Ayan.
Awi ikaw na mo dong.
So maraming salamat sa inyo, no, sa lahat ng nagsuporta sa akin.
Atag. Uya ko nimo gud.
Sana i-follow niyo ako, subscribe niyo. TAPZ TV Team Tulong. Marami pong salamat sa inyo.
Sakyan te kar. Layo ano mo eskwelahan de? Wade mo hatod nimo de dong? Ha? Bata. Oh. Nga magamit nimo pang snack. Ha? Binutan sa eskwela gyud. Oh, ali sakay nga ka.